Isang magandang umaga. Ito, nagtatanim tayo ng saging. So, ito yung tinatawag na lakatan. Ayan, tatanim natin dahil may nagbigay ng puno ng saging dahil nagbabaw siya. Ayan, hiningi na natin. Ayan, shout out sa may-ari ng saging na lakatan yan. Maraming salamat. Ayan, tatanim na natin mga idol. Ayan, ito na idol. Babaw pa. Ano, tatanim natin ito. Sana magbuhay. Ayan mga idol. Itanim na natin. Kuha na tayo ng tubig. Didiligin natin. Didiligin na natin siya para mainit ngayon panahon eh. Ayan, ito, ito yung tanim lakatan. Mababa lang ito saging.
Okay. Pero mahaba ang kanito. Pag namungag, kaya ito, ito, haba na ito, bunga nito mga idol. Kaya palaki natin to para pag namunga, hindi na natin bibili yung bunga. Ayan, natanim na natin idol. Hanggang dito na mga idol. Dahil natanim natin, araw-araw na natin diligin. Dahil mainit ang panahon. Ayan, bye bye.